Umaapela pa rin ng tulong ang Silago, Southern Leyte, ilang araw matapos manalasa sa bayan ang Bagyong Tino. Samantala, Tacloban City inalala ang mga biktima ng Super Typhoon Yolanda. May umaarangkadang balita si F M R News Tacloban correspondent Sylvia Abadingo.
Isinailalim ngayon ang bayan ng Silago, Southern Leyte sa state of calamity matapos tumama ang bagyong Tino. Umaapila ngayon ng tulong si Silago Southern Leyte Mayor Lemuel Honor para sa mga residente na nasa survival mode matapos nasira ang mga bahay, agrikultura at infrastruktura. Sa ngayon, pangunahing pangangailangan ang hiling ng mga residente.
Lalo na sa tubig, pagkain, please spare the municipality of Silago. This time, hindi talaga ko mahiya na humingi sa inyo. My constituents badly need that item. Tubig talaga kailangan namin.
Ilang pamilya mula sa labinlimang barangay ng Silago ang nananatili pa rin sa evacuation centers, pero may ilang umuwi na muna upang makumpuni ang kanilang tahanan. Bagsak pa rin ang linya ng kuryente at komunikasyon. Nag-aalala ngayon si Mayor Honor sa posibilidad na matagalan na maibalik ang kuryente sa kanila. Samantala, sa Tacloban City, inalala ng mga residente ang mga nasawi at iniwang pinsala ng Super Typhoon Yolanda labindalawang taon nang nakakaraan. Ito'y bilang parangal sa mga kwento ng pag-asa, kabayanihan at pagkakaisa na umusbong mula sa komunidad.
As we mark the twelfth year commemoration of the Super Typhoon Yolanda, our theme is Padayon ha Paglaom, Padayon ha Kinabuhi. So, continue in hope, continue in life. This year's commemoration is focused on two parts. Mainly, ang aton pasalamat han mga bumulig ha aton.
Naghanda naman ng misa, candle lighting ceremony at iba pang aktibidad ng L G U para sa halos anim na libong nasawi sa Yolanda. Mula dito sa Tacloban City, Sylvia Abadingo para sa P R T V News, nagsiserbisyo para sa Pilipino.